Ayan mga bossing, meron naman tayo ditong gagawin. Barako two twenty twenty-three model, mahirap daw paandarin. Papalitan ng headlight switch. Tapos yung kanyang tambucho na chicken pipe, i-refiber natin kasi masalingsing. Kasi yun nga, back to back ang sidecar, mabigat. Lalo na sa ahonin, masakit sa tenga pag sinagad ang throttle, rindi ang tengang tatamain. So ito mga boss, binaklas na natin yung kanyang chicken pipe. Ituturo ko sa inyo kung paano pahinain. Kasi sabi ni bossing, itong may-ari mga boss, sinasabi niya kapag kaahonin hindi niya mabirit kasi nakakasalingsing. Kita nyo naman mga boss, meron siyang insert na tubo doon sa paloob. Yun ang nag-feedback doon sa likod, kaya makakarinig masasalinsing. Kaya ngayon, ang gagawin natin, babaguhin natin para pagsalpak uli kahit binirit, hindi na masakit sa tenga at ang tunog nakakaaliw na rin. Yan, marami namang mga chicken pipe na lumalabas sa market. Merong mahina ang tunog, hindi katulad nito, ang tunog pag binirit mo ay nakakatulig. Kaya yun, ating babaguhin. Ang first step nito mga boss, kukuha tayo ng angle grinder at saka natin tatangusin yung welding dito sa pinakalikod, doon sa may takip, at doon natin sisimulang buklatin. At ayun, nakikita nyo naman, ginamitan na nga natin ng angle grinder, tinatabas na natin yung tip para pagbuklat natin, makikita natin kung kulang sa fiber, saka natin punuin. At ito nga pala mga boss, ito'y pwede nyong gayahin. Kaya lang napakahirap na itong i-welding kapag ka ibabalik na natin yung takip kasi napaka nipis ng stainless na ginamit. T I G welding pa ang gagamitin. Samantalang ang gagamitin lang natin dito ay yung electric welding, kaya pagalingan na lang ng spot para hindi lumalim at mabutas pa ilalim. At medyo matagal-tagal din ang pag-grinder natin kasi pag check natin, hindi natin pwedeng sobrahan, baka naman mapasobra ay lalo tayong gabihin kasi ang dami pa natin gagawin. Mag-tune up pa nga tayo, karburador, tapos yung headlight switch, tapos yung compression release, i-adjust din natin. Pero sa sunod na video na yung mga boss, kasi dito natuklap na natin yung takip, ang gagawin natin, dadasikin natin yung fiber. Ayan mga boss, gayahin nyo na lang para sa sunod ng paggagawa, maglalagay tayo ng fiber, ating kakamayin. So ito ang ginawa ko mga boss, dinasik natin yung fiber para marami tayong maisalin. Yan, dahil kapag ka hindi ganito ang ginawa natin, wala tayong mailagay na fiber dyan kapag ka hindi natin dinasik pailalim.
At ayun, kita naman natin yung naging space, marami pa ring fiber itong kakainin. Tapos itong dulo, itong tip mga boss, imomodified na rin natin para hindi nga masakit sa tenga kapag ka tumatakbo na matulin. So ito na mga boss, pumunta na tayo sa likod para mag-fiber. At ito mga boss, so ayan, pinupuno na natin para siksik na siksik. Kaya lang kinamay natin. So huwag nyong gagayahin mga boss kasi baka kayo ay katihin. At kaya ko ginagawa ito mga boss, sanay na akong humawak ng fiber, sanay na rin tayong katihin. Kaya yung mga gustong gumaya dyan ng pagpa-fiber, gumamit kayo ng gloves or guantes para hindi kayo katihin. Kasi kapag ka sa gabi, baka sabihin nyo, oy, ano baga itong natusok sa akin? At ayun mga boss, sinusukat na natin yung takip. Kapag ka nilalagay natin to, huwag natin pasobrahin yung fiber para sa pagbalik walang singaw, saan natin i-welding. At ayun, yung mga hilmulmul na fiber mga boss, inayos na natin para yung takip madaling ikabit, saka walang singaw, saan natin pupukpukin. Tapos pag napukpok na natin, kukuha tayo ng welding rod na stainless, saan natin weldingin. At ayun, naitakip na natin ng maayos mga boss. O, kita nyo, parang walang nangyari. Pero ang gagawin natin, saka tayo magwi-welding. So paalala ko lang mga boss, napakanipis nitong ginamit na materyales dito. Pag winilding natin to nang wala sa timing, nako, magpupulbos na ito hanggang sa hindi na pakinabangin. So ayan mga boss, wini-welding ko na. So ispat-ispat lang ang gagawin, konti lang, kumapit lang ng konti, wag na nating sagarin kasi lalo yang dadami ang gagawin. Isang beses na mabutas yan, nako, oras ang bibilangin bago natin maayos yung butas. Tapos saka natin gragrinderin, ay napakahaba ng oras na uubusin. Kasi aking uulitin mga boss, T I G welding ang ginamit dito para finish na finish, maganda ang resulta, sulit na sulit ang pagkakabanat. Ayun, tingnan na natin. Ayun, ganyan lang ang diskarte mga boss para hindi masira at ito'y hindi pwede sa mga welder na barinuhin kasi kapag ka umispark to ng bigla at nabutas, naku po, baka ito'y iyong pukpukin. And ayun, ito mga boss, atin ang pipinisin. Ayun, sa ganitong proseso mga boss, ayan, ulit-ulitin lang natin hanggang sa makuha natin yung pinakamakinis sa pag-grinder mga boss. Huwag nyo lang gagawin yung pinakamalalim kasi mauubos yung welding, baka hindi na rin kumapit, tumalsik na pa matulin.
So ayan mga boss, tapos na natin grinderin. Ito naman mga boss, kasi makintab pa, hindi na natin to bubulihin. Pupunas-punasan na lahat para bumalik yung dating itsura na parang salamin. At yan, gamit ang basahan mga boss, ulit-ulitin lang natin para mawala yung spark ng pagkaka-welding. So ito mga boss, meron pa mang matalas-talas, pipinisin lang natin ng konti para hindi tayo masugatan pag nasalat natin.
Pag i-send ako sa'yo.
And ayun mga boss, naikabit na natin yung tambucho, tapos saka natin titestingin gawa ng marami pa nga tayong gagawin.
Baka. Tama. Yan, yan.
Magkakabit tayo ng headlight switch, pati yung karburador, in-adjust na rin natin. Yung compression release, saka yung gasolina, chinek natin doon sa karburador kung maganda ang adjust ng hangin.
Yan, dapat yan ay ano lang eh. Isang ganun lang. Pagka
Paano gagawin mo dyan sa gasolina?
gasolina lang po ang petrol ang gagamitin mo. Para isang pindot mo lang maikli.
Pero yan, mauubos yan yung ito. Mauubos yan.
Ano ba yung pag sinalinan mo dito, mabe-, mabe-break yung ano niya, yung halo. Kahit hindi na tanggalin. Yan.
Kahit hindi natanggal, okay na yan.
Hmm.
Basta petrol lang.
Petrol lang.
Kahit